Kamix, no? So may gagawin na naman tayo mga kamix. So itong uh, antenna to mga kamix, no, na two point four gigahertz mga kamix. Uh, gawin natin tong antenna uh, pangsagap sa television mga kamix, no? So para ilagay natin doon sa Cabadbaran para ma try natin kung malinaw ba yung uh, kuha ng uh, antenna na to mga kamix, no? So simulan ko na mga kamix. D I Y lang natin. Ito yung gagamitin natin na wire mga kamix, no? So dito natin to ilagay. Ito, dito natin ilagay. So simulan ko na mga kamix. So ito na mga kamix, no? Uh, naikabit na natin sa wire mga kamix. Ayan. Pagkatapos nito mga kamix, itong antenna na to mga kamix ay galing to sa wifi, no, na two point four gigahertz. So lagay natin to dito mga kamix. Diyan. So try natin to mga kamix, no, kung uh, maganda ba yung kaniyang uh, sagap ng uh, signal sa T V mga kamix, no. So ang nakukuha nga pala ng channel dito sa amin ay twenty-six lang mga kamix, no, o G M A. Sa channel seven lang. Pero ito, dadalhin ko to sa Cabadbaran. Testing ko doon kasi mahina talaga yung uh, signal ng ano doon uh, sa telebisyon, no. So yan, pagkatapos nito lagyan ko muna to ng glue, no, para hindi ma uh, bunot mga kasari, no. So abangan nyo na lang. So ayan, naikabit na natin yung antenna niya mga kasari, no. Ayan dito. So ayan, tingnan niyo mga kasari, ha. Walang script-script to mga kasari. Ito po ay uh, two point four gigahertz, no. Ayan, tingnan niyo mga kasari, oh. Naka channel seven na yan mga kasari. Kabit natin to mga kasari. Tingnan niyo kung gaano kalakas yung kaniyang signal mga kasari, ha. Ayan.
Northern Luzon
Ayan, oh.
nga mahimong bagyo o wala sa kini epekto sa nasod apan tungod sa habagat ug localized thunderstorms posible.
Ayan. Ayan, oh. So legit mga kasari, no, yung D I Y antenna natin.
Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Sulu Archipelago, Northern
Tanggalin ko mga kasari, ha. Wala yan. Ayan, oh. Balik ko ulit. Ayan. Ayan, oh.
sa huga sa baha o landslide.
Ayan. Saan ba to nakikita mga kasari? Sa ano to? Sa wifi.
G M A Regional One Mindanao.
So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Isang share at isang like. At pasubscribe na din sa ating Y T channel mga kamix, no? Maraming salamat and thank you for watching mga idol.